Good morning guys, nandito tayo ngayon guys sa factory ng chlorine dito sa Saudi Arabia, no? Malapit dito sa aming accommodation. Ang laki ng planta nila, ang laki ng planta nila dito guys ng uh, chlorine. Yan po, no? Chlorine. Factory po yan ng pag factory po ng chlorine yan, ang laki. Ang luwag niyan guys, no? Tingnan nyo. Sobrang lamig pala ngayong umaga mga langga. Grabe ang lamig ngayon. Grabe. Sobrang lamig. Nakita nyo guys ang uh, gaano kalaking factory ng chlorine yan. Ha? May mga malalaking mga ano yan, yung parang um, tangke yata yan, no? Yung parang kulay pula, orange. So stock siguro ng mga chemicals yan dyan guys na ipaprocess nila dito sa yan, no? Gumagana uh, parang yan, no? Gumagana dyan guys. Dyan po ang makina, no? Yo, napakalaki kaya guys. Tingnan nyo, napakalaking uh, factory ng chlorine po ito. So dito kami dalawa ni uh, Kasablay, naglalakad po kami. Yan po, kasama ko si Kasablay, oh. Maglalakad kami dito sa daan. Kasi maganda guys maglalakad, no? Ang ganda ng mga puno ng kahoy dito. Sa, sa, sa gilid ng gilid ng hallway, walkway. Dito walkway to guys, di ba? Itong dinaanan natin is walkway. So sobrang lawak yan guys, oh. So yan, oh. Umusok pa guys, so nakita nyo, umuusok siya. Kasi chlorine nga ito guys, sobrang uh, ano ng uh, laki ng planta. Tingnan nyo po. Yan, umuusok, oh. Nakita nyo, may usok siya. O konti. Yan. Yan. Ang daming pinagdadaanan pala nito guys, ang chlorine, no? Grabing, grabe ang processing niya. Tingnan mo. Mula dito, mula dyan, papunta siya dito, akyat dito sa isang uh, isang area na to. Pupunta na naman siya doon. Yan. So, yan po ang ano. Dito, bakanting lote to guys, no? Itong area na to. Tingnan nyo. Andun si Kasablay, oh, nagbibideo din, oh. Si Kasablay Channel.
Ang luwag dito guys ng ano na area na to, sobrang luwag sa totoo lang. Balik tayo ulit dito sa chlorine. Kasi ito ang ano natin guys, uh, pinapakita ko sa inyo ang uh, planta ng uh, chlorine, di ba? Chlorine chemicals. Itong chlorine, ito yung ginagamit natin maglaba tayo na matanggal po yung mga mantsa, yung mga uh, dumi-dumi sa damit natin na hindi po kayang tanggalin ng sabon or ng powder na uh, soap. So, gagamitan natin ng chlorine. Kasi sobrang ano yan ang uh, ano niya, chemicals. Ang bilis makatanggal ng mga mantsa sa damit. Marami din dito guys na mga metro aid, no, yung mga naglilinis sa daan. Yun, oh. Yun, yung naka-orange din na mga dalawang tao dyan. Naglilinis sila sa daan guys. Tinatanggal nila pati mga alikabok. Imagine, pati mga alikabok sa sa daan, winawalis nila ng brush at tanggalin nila yung uh, tanggalin nila yung alikabok. Gaano ka gaano sila guys kayaman, no, ang Saudi. Kasi pati alikabok tinatanggal na hindi po maiwasan po yan sa daan guys na may mga alikabok. Uh, kagaya naman dito na, na, na lugar, na bansa na maraming sandstorm dito guys. Sandstorm talaga dito ang uh, minsan madalas na nangyayari, lalong-lalo na sa um, uh, incoming na winter. Yan po guys ang madalas na ano, madalas na nangyayari, no, na magka-sandstorm bago po siya umulan. Kaya nga hindi po maiwasan minsan yung mga alikabok dito sa daan or sa itong uh, espalto na to. So yan po sila guys kayaman, no? Kahit na mga alikabok tinatanggal guys, you know, binabras. Kita nyo yung dalawang uh, Bangladeshi yan guys, no? Mga Bangladesh. Sila po ang nagtatanggal ng mga alikabok or nagbabrush dyan sa daan, mga metro. Kumbaga mga metro aid yan guys, no? Mga street street sweeper, no? <clears throat> Ang kagandahan lang dito guys, yung mga kahoy nila, yung mga puno nila, ito, Uh, maganda siya tingnan pag taglamig kasi uh, ang mga dahon niya guys is gumaganda, no? Kasi taglamig. Pero minsan mayroon ding mga iba na namamatay po sa sobrang lamig. Hindi po nila kayanin. So kung tag-init naman, itong mga kahoy na to is may mga hose yan sa puno ng uh, kahoy kasi para po hindi mamamatay. So nilalagyan nila ng tubig guys, no? Nilalagyan nila ng hose yan para dire-diretso po ang daloy ng tubig padahan-dahan. So yan po ang ano ng kahoy dito kasi pag once na taglamig, hindi po talaga mabubuhay guys ang mga kahoy kung walang dinidilig na tubig or may nakaabang na hose sa puno ng kahoy kasi mamamatay po talaga kasi sobrang init po dito ang temperature. <clears throat> Sobrang mahangin guys, sobrang lamig. Malamig na umaga, Saudi Arabia, simula na talaga ng lamig. Nung uh, first week pa yan ng December guys, no? Ngayon is uh, papalamig na, lumalamig na talaga.
Yan ang kasama ko guys, no? Si Kasablay. Lamig guys. Siguro naririnig nyo ang ano ng hangin. <clears throat> Yan lang guys, maganda buhay. Advance Merry Christmas at